Ibinahagi ni Dr. Willie Ong, kilalang cardiologist at tinaguriang Doktor ng Bayan, ang emosyonal at makahulugang karanasan tungkol sa kanyang pakikipaglaban sa sarcoma o abdominal cancer, pati na rin ang kakaibang pangitain na kanyang naranasan kamakailan. Sa gitna ng kanyang laban sa malubhang sakit, ikinuwento ni Doc Willie sa programang Kapuso Mo Jessica Soho ang isang panaginip kung saan tila tinatawag na siya ng kanyang yumaong ina, isang karanasang nagbigay ng lalong mas malalim na pagninilay sa kanyang kasalukuyang sitwasyon at kalagayan. Ayon kay Doc Willie, ang pangarap na ito ay naganap ilang gabi na ang nakalipas at mula noon nagkaroon na siya ng ilang visions o mga pangitain. Ibinahagi niya na sa isa sa mga panaginip na ito, nakita niya ang kanyang ina na pumanaw na 2 taon na ang nakalipas. Sa kanyang mga salita, inilarawan niya ang eksena kung saan tila kinukuha na siya ng kanyang ina sa kabilang buhay. "Nakita ko ang mommy ko sa panaginip, kinukuha na niya ako," pagbubunyag ni Doc Willie. Ayon pa sa doktor, malinaw na narinig niya ang tawag ng kanyang ina. Sabi niya, "Willie boy, come to me, come to me." Ikinuwento rin ni Doc Willie na sa pangitain, sinabi pa ng kanyang ina na tila tapos na ang kanyang misyon dito sa mundo. "Parang sabi ng nanay ko, 'You've done your job on earth. Ginawa mo ng 60 years." Dagdag pa niya na nagpapahiwatig na maaring oras na para siya'y magpahinga. Sa harap ng mga ganitong kakaibang karanasan at matinding pagsubok, nanatili ang pagiging mapagpakumbaba at matibay ni Doc Willie. Hindi niya itinatanggi ang posibilidad ng masamang resulta sa kanyang kondisyon at handa siyang tanggapin ang anumang mangyari. "Kapag sinabing walang pag-asa, eh di tapos, that's it, pansit," pahayag niya, ipinapakita ang kanyang pananaw na tanggapin ang kapalaran ng walang takot o galit. Bukod sa kanyang karamdaman, inilahad din ni Doc Willie ang kanyang mga prinsipyo pagdating sa pagsisilbi sa bayan na hindi nagbabago kahit pa dalawang beses na siyang tumakbo sa eleksyon. Mariing ipinahayag ng doktor na wala siyang tinanggap na kahit isang kusing mula sa mga kumpanya o individual na nais magbigay ng donasyon para sa kanyang kampanya, lalo na mula sa mga pharmaceutical companies. "25 years na akong walang bayad ang pasyente ni isa, pharma company ni isa, hindi ako nalalagyan. Wala akong foreign trips abroad," sabi niya, ipinagmamalaki ang kanyang integridad bilang doktor at pampublikong tao. Dagdag pa niya, noong tumakbo siya bilang senador noong 2019, gumastos lamang siya ang P500 para sa kanyang kampanya, na isang napakaliit na halaga kumpara sa iba pang kandidato. At noong tumakbo siya bilang Vice President kasabay ni Isko Moreno noong 2022, muling ipinahayag ni Doc Willie na wala siyang tinanggap na anumang pera para sa kampanyang iyon. "Campaign with Isko, wala akong tinanggap na pera. I could have gotten tens of million pero hindi," paglilinaw niya. Ang pagiging tapat at malinis ni Doc Willie sa kanyang serbisyo ay naging simbolo ng kanyang reputasyon bilang isang doktor na walang pag-iimbot at buong pusong nag-aalay ng kanyang kalawad para sa kapwa ng iba. Patuloy siyang hinahangaan ng maraming Pilipino dahil sa kanyang walang kapantay na dedikasyon sa kalusugan ng bayan, lalo na't hindi siya naniningil ng professional fee sa kanyang mga pasyente sa loob ng 25 taon. Sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap niya ngayon, tila hindi nawawala ang pagiging positibo ni Doc Willie. Patuloy niyang hinaharap ang bawat araw ng may pananampalataya at pagtanggap sa anumang maaaring dumating. Maraming netizens at taga-suporta ang patuloy na nagdarasal para sa kanyang paggaling at umaasa na patuloy siyang makakapagbahagi ng kanyang kaalaman at serbisyo sa bayan. Sa kasalukuyan, patuloy na inaabangan ng publiko ang anumang update tungkol sa kalagayan ni Doc Willie, ngunit malinaw na para sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang patuloy niyang pagtanggap at pagharap sa bawat hamon sa buhay ng may tapang at pag-asa. Sa kanyang pananaw, anuman ang mangyari, ang pinakamahalaga ay nagawa niya ang kanyang tungkulin bilang isang doktor at lingkod bayan. Ibinunyag ni Dr. Willie Ong, ang kilalang doktor ng bayan at dating vice presidential candidate, na napatawa na niya ang mga bashers na dati nagbigay ng negatibong komento laban sa kanya. Ayon kay Doc Willie, ang mga bashing at matinding kritisismo na natanggap niya mula sa mga netizens ay naging ugat ng kanyang emosyonal at pisikal na sakit na umabot sa punto ng pagkakaroon niya ng sarcoma o abdominal cancer. Sa isang panayam, inamin ni Doc Willie na ang mga masasakit na salita at batikos mula sa mga taong hindi nakakaunawa sa kanyang mga intensyon at trabaho bilang doktor at public servant ay may malalim na epekto sa kanyang kalusugan. Sinabi pa niyang dahil sa dami ng stress at emosyonal na dinadala, posibleng ito ang naging sanhi ng kanyang sakit. Ayon sa kanya, "Hindi biro ang mga naranasan kong bashing, lalo na noong mga eleksyon. Minsan kahit anong kabutihan ang gawin mo, may mga tao talagang hindi maiwasang magbigay ng negatibong komento. Lahat ng ito, pilit kong dinadala ng tahimik pero umabot sa puntong naapektuhan na ang aking kalusugan." Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng naranasan niyang pagsubok, si Doc Willie ay nananatiling positibo at nagpatawad na sa mga tao na minsan siyang nasaktan. Para sa kanya, hindi na mahalaga ang mga masasakit na salita dahil mas pinili niya ang kapayapaan at pagpapatawad. "Napatawad ko na sila," anya. "Walang saysay ang magkimkim ng galit. Ang pagpapatawad ay isang paraan para mapanatili ko ang aking kapayapaan ng loob. Kailangan ko itong gawin hindi lamang para sa sarili ko kundi para sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin." Dagdag pa ni Doc Willie, ang kanyang pagpapatawad ay hindi lamang para sa kapakanan ng kanyang kalusugan, kundi para rin sa kanyang emosyonal na kalayaan. "Mas mabuti ang magpatawad kaysa magdala ng sama ng loob. Napagtanto ko na sa buhay may mga bagay na hindi mo kontrolado at isa na rito ang opinyon ng ibang tao. Pero ang kontrolado ko ay ang reaksyon ko sa mga iyon."